Hi guys! Welcome again to my channel. So ngayon, tayo ay nasa San Roque. Wala tayo sa bahay. So welcome back sa ating channel. So ngayon, papakita ko sa inyo ang San Roque. Gusto niyo ba yun? Gusto ko yan, ano? Yan. So ang una, ayan. Makikita niyo ba yan? Yung malayong yon, yun yung bukid. Tapos itong puno ay nasa tabi ko. Ako'y nasa duyan, guys. Ayan. Nasa duyan ako, nagswiswing. So tara na, punta na tayo sa ibang places. Ayan. So dito, siya ay tahimik dito sa San Roque. Tayo na. Yan. Yan. Diyan yung dati, diyan kami naglalaro nun. Diyan. Diyan kami diyan naglalaro ng mga pinsan ko. Tapos, may maganda pa dito guys na place. Meron ditong bukid. Sobrang laki. Yan, bukid yan. Yan, bukid yan. Bukid yun. Okay guys, so tayo na sa isa pang magandang feature. Tapos may tricycle pa rin. Ayan, so guys, ituloy na natin at wala na yung <laughs> tricycle. So, ay ito. Okay, so, punta tayo dito sa street light dito. Ayan. Masyadong maingay. Kasi may video okay nangyayari. Ayan. Tapos, guys, dito yung kotse namin. Yan yung kotse namin. Color red. <laughs> Saya ba? Ayan, guys, kasunod. Ganda kasi dito talaga sa San Roque. Ano, ang ganda. And guys, dyan.
Masyadong madilim lang. Yan. Tara na. So, let's go. Tapos, talagang maganda talaga dito. Ayan. So, ayan. Umulan kasi kanina, kaya medyo mabasa ang lupa. Okay, so, gusto nyo bang lumapit tayo ng unti dun sa may house? Ayan. Yan, yan. Okay, so, balik na tayo. Balik na tayo dun. Okay, guys. So, gusto nyo ba yung video? Yung pag-tour <laughs> natin? Masyadong maganda, ano. So, bago kayo umalis, please subscribe and leave a like in this channel para hindi nyo laging mak- makalimutan ang aming mga videos. Okay, so, yun na yun guys. Kaya, bye-bye!